Ayun mga Harabas guys. Mamasyal tayo sa probinsya namin. Yes! Ayan oh. Ayan. Ito yung Aklan River oh. Tapos ito yung Babalion Creek. Woo! Ayan oh. Baha ngayon guys. Yun, gandang bahay oh. Ayos. Kaya tayo. Ayun mga Harabas Nars, andito po tayo ngayon sa probinsya ko. Ayun. Ayun po. Bakasyon po tayo ngayon. Ayan. Ganda po ng ilog namin dito. Nung mga bata kami eh, marami akong nahuhuling tilapia dyan. Ewan ko na nga lang ngayon, hindi ko pa kasi nasubukan eh. May mga lambat pa kaming gamit. Ayan oh. Ganyan. Ito po ay connected sa Libacao River, kung saan yung famous na uh, water trail. Ayan oh. Diba ang ganda? Ayos. Nakabakasyon po tayo ngayon. Woo! Ayan. Woo! Mga kaharabas nurse. Ayan. Yan. Hanggang po yan doon sa dulo ng dagat po. Doon sa Bakhaw. Tapos itong way naman po is manggagaling sa Libacao.
Yes!
Ayan. Sarap maligo dyan. Bukas ng umaga, babalik ako dito para maligo. Ayan, check natin. Woo! Maraming mga tawag sa amin is ugang, ulang. So subukan natin. Hipon po, hipon. Kung meron pa.
Hmm. Medyo malabo kasi yung ano, medyo malabo yung yung ano, yung tubig, kaya hindi natin masyado makita. Yun guys, oh, sarap maligo dyan, oh. Running water.
Yes!
Tapos dito, oh. Yan, oh. Sarap mamingwit dyan. Yun, oh. Wow, Philippines talaga. Considered as isa sa mga yamang tubig natin sa Pilipinas. Oh, Aklan River.
Yes!
Eh, pagmamalaki po yan. Kasi medyo malabo kasi guys yung tubig eh. Ah, hindi natin makita.
Wow. Yes!
Ayos. Actually po itong ilog na to is tabi lang ng ating uh, pinapagawang lot, uh, pinapagawang uh, uh, mini house sa lote. Ayun guys. So ngayon pabalik na tayo dun sa ating mini house.
Ayun po. Shout out po sa mga lahat na subscriber natin dyan, sa mga nanonood po sa atin. Maraming maraming salamat po. Keep watching lang po. Sana po huwag po kayo magsawa sa panonood sa atin. Share ko lang po sa iyo yung munting buhay probinsya. Ayan. Maririnig nyo yung huni ng ano. Tawag sa amin dito is, ano sa Tagalog yan? Kulisap. Ayun, kulisap. Yan. Yan, dinig na dinig po siya. Ayan. Yan po ang buhay probinsya. Ayan oh, napakalawak po ng ilog na yan. So almost like uh, two from both side, from doon sa kabilang side hanggang dito. Almost siguro may mga nasa dalawang kilometro po yan mahigit. So during po ng uh, baha, talagang minsan ano po yan talaga, kung sobrang malaki ang ano, ang ang baha, talagang ano po yan, as in covered po ng water, ng tubig yan. Yun, parang meron dong namimingwit po doon ah. Siya ay nakatambay doon sa may ano, ayun oh. Mga malapitan niya natin mga guys. Ayun oh. Ko alam kung anong ginagawa niya doon. Pero mukha siya nakaupo doon. Baka meron siyang ano, mga namimingwit ho yan. Ayun guys, dati ito po yung part, yung area na to is dati is ano siya, malawak pa po siyang lupain dito. So tinatamnan ho yan ng ano, ng ng mais at saka maniho. Ayun. Mga guys, parang nanlalambat siya doon ah. Ayun oh. Ayun. Eh, ko alam kung anong ginagawa niya.
Wow.
Nanglalambat po siya guys. Ayan. Kaya ganda po oh. Ganda ng mga bato oh. Guys oh. Kaya ang sarap po magpagawa ng ano dito, ng bahay sa amin kasi ang buhangin, accessible po siya. Yun nga lang yung maghahakot lang, yung maglalagyan na ng truck. Yun doon sa truck. Yun lang medyo ano. Ayan guys oh, sarap maglakad-lakad dito oh.
Wow.
Oh, yun ginagawa niya. Ayun, nanglalambat po siya mga guys. Ayan oh. Tingnan po natin to kung sino po siya. Ayan.
Nami, mabubog-gubog ro ano eh. Akan.
Aw nyani ra.
Tinaon da.
Sa adlaw tumubog.
Ay, esperado lang ato yung dakpan.
Abo ba natin ang kilo?
Sili.
Hmm.
Oh, nami una. Hindi, ang pagbahaon na.
Oh, pag-ilan da.
<laughs> Onda. Hey, kay na biglang ano, nagbaskog ulan eh.
Yes!
Ayun guys. Ayun, uh, magtatapon na si kuya ng kanyang ano. Ah, uh, tagon ang tawag sa amin yun. Bali, <clears throat> pine-prepare po, nilalagyan ng ano yung nilalagyan ng bulate yung uh, sima, tapos hahayaan mo yan for the rest of ano, yung night po, buong, buong gabi po. Dun sa may gitna siya.
Yes!
Iyan. O babato din guys. Ayun oh. Oh. Tapos yan. Guys, kung alam nyo po ay ganyan din ang ginagawa, ginagawa namin no, nung medyo wala pa tayo sa abroad noon, yung mga high school life natin, ganyan din po. Ganyan po yung way of uh, fishing namin dito. Isa sa mga way of fishing namin. Uh, yan. Ang tawag dyan is uh, sagon or tagon. Ayan. So, bukas po yan ng uh, umaga. At uh, bali, ano, titingnan po yan bukas ng umaga kung may huli. Ayan. Guys, oh. Ayun. Medyo madilim na guys. Ayun.
At yun na nga guys yung naging experience natin nung nagbakasyon tayo ng maikli sa ating probinsya. Ayan. Ayun, shoutout po sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa mga subscriber po natin dyan sa lahat. Ingat po at huwag po sana kayo magsawa. Sa mga susunod po po natin mga videos, sana po panoorin po nyo pa rin po. Maraming maraming salamat po at ingat po sa ating lahat. Ayan na naman po si Pogi, dumaan na naman. Banding. Ayan po.
With Papi.
Salamat po. Ingat. God bless.